Magandang araw po. Ngayon po ay October 20 at nandito tayo sa ating bukirin ngayon. Pinapasuyod na natin yung ating bukid. Nag-harvest tayo dito noong September 29 at maagang napa-harvest dahil nga sa ito ay dumapa nung nagkaroon ng malakas na hangin at ulan noong September 17. So ngayon, September 29, pinaharvest natin at hindi naman tayo nalugi dito sa ating palayan. At pagkatapos ma-harvest ay pinabayaan muna natin yung ating lupa ng isang linggo. Merong nakiusap sa atin na magpapastol ng kanyang mga itik, halos kulang-kulang 1,000 yon. So ito'y pinayagan natin magpastol dito sa bukid at yun nga ay kinain ng mga itik yung mga suso at saka yung mga palay na nanggaling sa kurimaw, yung bagsak kurimaw kung tawagin, yun, at hindi po tayo nagsunog ng dayami. Ito po ay ang dayami po kasi ay isang mayaman na organikong bagay na mahalaga sa pagpapanatili ng pagkamayabong ng lupa. Kapag ang dayami po ay naiwan sa bukid, natural po itong nabubulok at nadaragdag ng mahalagang sustansya pabalik sa lupa. Yun po, kaya hindi po natin pinasunog ang dayami. Tingnan ninyo, September 29, nag-harvest tayo at isang linggo pinapastulan natin sa mga itik. After isang linggo nun, October 7 or October 8, ito ay ating pinaroto at pinatubigan ng konti para madaling mabulok yung dayami. So sa ngayon, pinapasuyod na natin ng kalabaw para mapantay yung lupa at may halo na rin yung nabubulok na dayami dito sa ating bukid.
Kasi ang dayami po ay naglalaman ng mahalagang nutrients tulad ng nitrogen, phosphorus at potassium, na ito'y mahalagang nutrients na kailangan ng mga halaman para ito ay madaling lumago. At ang kaya po natin ito'y hindi po tayo nagpasunog dahil para maibalik ang sustansya sa kapaligiran at mapapanatili mayaman sa sustansya sa mga pananim natin palay sa hinaharap. At ito po ay nakakatulong din po tayo sa ating kalikasan na hindi po tayo nag-i-emit ng greenhouse gases na nag-i-emit sa ating atmosphere. So, ang ginawa po natin ay pinabayaan po nating mabulok yung dayami dito sa ating tubig. At ang benepisyo po nito ay magiging mayaman muli sa nutrients ang ating bukid, at ito po ay yung makakatipid po tayo sa patubig pag naiwan ng dayami sa ating bukirin, dahil ito ay magsisilbing mulch pa rin dito sa ating bukid dahil makokontrol niya yung pagsingaw ng tubig dito sa ating palayan. At ito ay nakakapagpigil din sa laki ng mga damo. Kaya po hindi po tayo nagpasunog at isang bagay pa rin po na nakatipid po tayo sa gastos dahil sa pagsusunog ng dayami ay gagamit pa tayo ng trabahador at ito ay ating babayaran yung kanyang pagtatrabaho. So yun po ay malaking pagtitipid na rin sa atin at ito ay siguradong makakatipid din po tayo sa pagbili ng kung anong herbicidio o herbicide para sa pagpatay, pagkontrol ng damo dito sa ating bukirin. So ngayong araw na to ay pinapasuyo na natin ang kalabaw dahil nga merong parte ng ating lupa na medyo mataas. Kaya bago tayo magpasabog tanim muli nitong dry season, kailangan mapatag nating maigi itong ating bukirin.
So, yun lamang po yung masasabi ko na ang dayami ay hindi kailangan sunugin pagkatapos mag-harvest ng palay. Marami pong naidudulot to sa ating kabukiran. At unang-una po ay nagbibigay sigla, ibinabalik muli ang sigla ng ating lupa. At ito ay nagbibigay katipiran o nakakapagpatipid pa tayo dahil sa labor or sa pagbili kung anumang sintetikong pataba, dahil yun ay magsisilbing pataba. Pag hindi po natin ito sinunog, ito po ay magsisilbing pataba sa ating bukirin. So kung makakamenos po tayo ng malaki, unang-una sa labor dahil sa pagsunog sa dayami. Pangalawa, ibinabalik ang sustansya ng lupa at makakatipid tayo sa paglagay ng synthetic fertilizer. At pangatlo, sa patubig. Ito'y makakatipid din tayo sa patubig dahil hindi gaanong sumisingaw yung tubig sa ating palayan dahil nga nagsisilbing mulch yung dayami. At ang isa pa ay yung pagbili ng herbicide para sa pagkontrol ng damo. Sigurado po makokontrol yung mga ibang damo sa hindi natin pagsunog ng dayami. Ayan po yung ating ginagamitan ng kalabaw. O, sige po. Ang ganda po ng araw ngayon. Maraming salamat po at happy farming po sa inyong lahat.